Tiniyak ng Department of Health na walang dapat ikabahala ang publiko kaugnay ng tumataas na kaso ng COVID nineteen sa Singapore. Si Denise Osorio sa detalye.
Patuloy ang pagtaas ng COVID nineteen sa Singapore. Nitong second week lang ng buwan, dalawampu't limang libong bagong kaso ng FLiRT variant cases ang naitala sa S G. Dito sa Pilipinas, nakapagtala ng halos siyam na raang bagong COVID cases sa bansa na tugma sa FLiRT variant. Ayon sa Department of Health, walang dapat ikabahala ang publiko. Nananatiling mababa kasi ang kaso ng COVID sa Pilipinas.
So hindi pa tayo tumataas. Although I'm watching the events in unfold in Singapore because I think in Singapore has uh, reported an increase in FLiRT, not flirtations, but FLiRT the <laughs> FLiRT the new variant of uh, variant under monitoring. It's a variant under monitoring. So hindi siya variant of concern, variant under monitoring. Uh, and uh, tumataas sila doon. They reported an increase in cases and it's filling up their hospitals. So we're watching ours. We still don't have that number. We're asking our doctors and hospitals to report uh, antigen testing.
Hiling ng D O H, panatilihin ang minimum standard protocol kahit hindi pa required ang pagsuot ng face mask.
Tayo po ay dapat alerto, maghugas ng kamay, magsuot ng face mask voluntarily but properly. Hindi ho yan tungkol sa compulsory or voluntary. It's about properly. Kasi minsan nire-require mo siya, pero para lang hindi ka mahuli, nakababa, nakalabas yung butas ng ilong.
Yes.
So it doesn't make sense. Nagkakaroon ng false sense of security. Mas maganda ho yung galing sa puso, no, na gusto ko talaga magmask kasi pinaprotektahan ko ang pamilya ko, ang aking mga mahal sa buhay. Kaya properly ang wearing ng aking face mask.
Sinabi ni Herbosa na hindi magkakaroon ng border control dahil sa pagtaas ng COVID cases sa bansa. Pero dapat bigyan pa rin ng pansin ang mga dayuhang bumibisita o papasok ng bansa.
The caution is precaution mo. You must be vaccinated at least, or if you're at risk, probably I'd advise don't travel there muna while they're having a, a new, not increasing number of new cases. Pero if you're healthy, maybe a regular mask that you bring along to protect you would be a good advice.
Bukod sa COVID nineteen, nanawagan din ng D O H na dapat tutukan at pag-ingatan ang mga sakit na madalas dahilan ng kamatayan ng mga Pilipino, gayang ng heart attack, stroke at diabetes. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.